Ganon-ganon ko na lang mamaya. Pero okay lang yan habang kumakain. Oh guys, dinner. Kamayan. Kamayan style.
Cheat day.
Lugi ka pag isang kanin ka lang dito.
Cheat day, cheat day.
Ako na pre, busog na ako.
Busog ka na. <laughs> Yung ano daw, yung mahuli siya magbabayad.
Dati restaurant gano'n, no? Ay, hanggang ngayon naman, di ba? Gano'n.
Ano? Pag nag 1, 2, 3 ka.
Hindi, di ba lahat ng restaurant naman gano'n? Kaya mo na magbabayad.
Ah. Ano kasi per order?
Hmm. Order na.
Sarap.
May bumalik ng tubig, ah.
Ito. Malaman siya.
Oo.
Lasang Jollibee na, no?
Yes, dito. Kaya pahingi ako sili.
Kaya rin ako.
Kalahati mo.
Ito lahat na.
Ganda ng rice nila ngayon ah.
Tama na. Daldal lang ako, isa lang ako, sir. Thank you. Okay. Thank you. Rice is life.
Ay, wala yung chicken oil.
Ha?
Ay. Kala ko tinangay ng lalaki. <laughs>
Grabe.
Dati, ano sila, no? Yung bote-bote.
Oo. May mga ano eh, sira ulo eh.
Ah, sa bagay.
Oo.
Inuuwi eh.
Di ba si Awel, palagi may ano yun eh. May mga pinggan ng ano,
Yung dalang ganon. Grabe.
yung mga remembrance. Loko si Awel eh.
Okay, shoutout daw kay Awel.
Oo.
Awel ko na, Awel.
Ano ba yan?
Oo. Oo.
Kala ko saan ko.
Ano yung gagi? Shoutout mo na yung magulang mo. Mga Lakers fans dyan, ay Lakers fans. Ito, Nuggets kasi ito eh.
Sabaw pre.
Wala.
Boss, sabaw! <laughs>
Bausa. Group Bausa.
Kain sili?
Hindi sir. Ay. Ayun, ang unlimited sabaw.
Oops.
Thank you. Thank you. Oh, sabaw is life. Oh, ano yung sabaw? Hindi na kami pumila kay Diwata. Dito na lang kami. Mahaba pila dun eh, no?
Oo.
Ah. Oh, mabigat yung kanin nila, no?
Hindi niya inip eh.
Mabigat, no?
Maganda yung kanin nila ngayon, no?
Hmm.
Hindi siya basa. Nakakailang kanin ka dito, sir?
Depende pag masarap.
Dati na, ang last na kain ko, 6 eh.
Oh?
Ngayon, di ko na kaya siguro 6.
Hanggang tatlo lang ako dito.
Sarap siya, lasang manok talaga. Promise pare. Masarap yung second.
Sarap yung chicken eh.
Lasang manok. Maganda talaga sa mga ganito, kamay talaga. Pag hindi ka nagkamay, hindi mo mai-enjoy ito.
Ano yung sili?
Hindi yung bukol. Sir, may sili ka pa, sir? Ayun, wait lang daw.
Tsaka nagtitipid sila sa yelo.
Padami ako ng rice, ah.
Ano ngayon eh, shortage ng yelo eh.
Ah, shortage na sa ilo.
Kahit sa atin, di ba? Parang.
Kain ka muna. Kain ka pa. Pag dumating yung halo-halo, kakain din natin. Sakto lang yung estimate. Pagdating ng halo-halo. Yun, thank you so much, thank you so much.
Ang dami.
Dami. Ano yung iba? Ulit mo.
Ha? Ano?
Kanin tayo, kanin, kanin. Lalaban ako sa kanin.
Parang pinilit pa yung dito.
Kaya nga eh, no?
Ah, sila ang diet ni Benjo.
Parang lugi ah. Eh,
Diyan. Hindi siya spicy.
di ba dapat parang nakatusok na spicy?
Ano bang sabi?
Ay, ang spicy ito eh.
Baka linggo lang, tanong mo nga. Parang di nga spicy, no?
Ito na daw yung spicy niya eh.
Sili mo sila. Rice pa nga po.
Ayan,
Ay, ayun pala sa kabila. Thank you. Hanap ka sa iba, sa harap mo na pala. Ayun, thank you so much. Pang-apat na ba to? Dapat to pang-anim tayo eh.
bago lang.
Sabi ng mga fans mo, dapat makawalo ka. Dapat pwede, parang ano lang yun.
Isa't kalahati sa akin.
Kalahati lang, kalahati lang.
Nung okay na ako dito sa tatlo ah. Mahina na yung bodega ko ah.
Tama na to.
Kaya nga.
Last try.
Mahina na yung bodega ko eh. Mainit pala. Mainit pala. Dapat hindi masayang yung kanin, pare. Parang mainit. Mainit. Mainit pala. <laughs> Ano ka na init?
Bago na luto.
Ay, gago.
Kaya, hindi na natin ipilit.
Sakto. Ano?
Yan.
Uy, ko ba yan? Pag dumating yung halo-halo, patayin na natin. Dito natin.
Kain.
With paring Mac Taminaya at Benjo. Benjo the Exorcist. Pinakamasipag. Sinama namin ng tropa.
Walang tulog.
Walang tulog to, wala kang pahinga. Ay sabi niya, mas okay na daw na walang tulog kaysa walang gising. No? Tama.
Tanungin niyo kung saan yung source niya. Walang tulog lagi.
Iba pala, no? Iba pala, no?
Iba pala.
Parang spicy naman talaga to. Hindi mo nararamdam. Medyo sweet nga siya, no? Medyo sweet, no?
Parang sweet na ngayon, no?
Parang sweet siya.
Ito lang. Parating na yung halo-halo natin.
Baka hindi makita, kinuha mo yung ano eh.
Yung dessert?
Hindi, ano.
Ay, dito nga. Lagi, kita yan. Kita naman yan. Ang dami natin follow up eh, 80. Patayin ko muna. Makita naman yan dito, 80. Hindi pa ito luto, sir?
Na-order pala yung yelo eh.
Ha?
Na-order pa yung yelo.
Yeah. Asan yung sabaw? Ano ba tayo? 80 pala tayo.
Parang maliwanag pa, no?
Maliwanag ako.
Summer pa kasi. Pag takpan ko gano'n yan, patag lang ako. Mababa na.
Ay, kare ka ba? Kalahati lang ako, sir. Hindi na kaya ng bodega ko eh. Thank you. Ano, pre?
Kalahati lang ba yun?
Hindi, inayap lang ba? Hindi na kaya talaga. Follow up pala yung halo-halo namin, sir, no? 80. Okay. Thank you so much, pre. Chili oil.
Okay na ako?
Chili oil pa yun. Pa yung konti. Yung sakto lang dito. Yung sakto lang dito. Okay na yan. Salamat. Sabi, sabi mo?
Woo! Sobra.
Hindi na ako makain.
Tamis na itong ano, mabab na mabab.
Corn yak. Parang sweet, no? Hindi siya spicy, parang sweet eh. Buti pa tong ano, sweet, di ba?
Ayun, lagi may banat eh. May sili lagyan sa tissue.
No?
Balot mo kung dadala.
Eh.
Sayang yun. Di ba humingi ng tubig pre? Baka humingi ng tubig.
No? Ano ako?
Halo-halo pa tayo eh.
Halo-halo pa tayo.
Ah, baka masagi.
Uy, grabe. Hindi naman masagi yan. Sanay na masaktan yan.
Yung may-ari nga, sanay na masaktan eh, no?
Kaya ano.
Okay.
Busog na Ako pare.
Pang-apat ako ah.
Ako, 3.5 lang.
Well, pang-apat na. Hindi, lima kasi. Isa't kalahati ako palagi eh.
Dalawa yan. Ah, lima. Anim na sa lahat.
Hindi, isa't kalahati ako palagi eh.
Hindi, mga anim na nga sa lahat.
Nakarami. Ako parang apat.
Tama, ano nga, hindi, mga anim nga kasi.
3.5. 3.5 sa akin. 3.5.
Hindi.
Ay, yung anim.
Anim nga.
Kasi nakadalawa ka natin kalahati. 1.5 eh.
Oo. Anim nga.
So, ang winner natin si Benjo. Kasi siya ang panalo, siya magbabayad.
Gago. Pwede po ba maghugas na lang kami ng pinggan?
Ilagay mo title. Kumain kami sa Mang Inasal, walang pambayad. Maghugas na lang ng pinggan.
Ay, kay ano? Kay Lupi. Ano tayong plastic? Hindi, ako nang
Bawal ata yan.
Hindi.
Pwede.
Pwede. Ako
No.
Hindi na makagalaw.
Swerte nga eh.
Buti na lang hindi ako nagmerienda.
Swerte nga ginawa niya te. Bawat upuan eh. Kinuha na niya ng ano, dating aso pa malalaki.
Hindi yung tropa ko na isang vlogger pa eh. Nangihingi talaga siya buto. Nasa aso.
Sabagay, hindi na siya bata, no? Ayan na yung ano.
Ayun na yung halo-halo namin. Thank you so much.
Tapos pwede makahingi na, no? Plastic.
Ayan o.
Kasi may aso na ako dun eh.
Halo. Isa lang, lagay lang ng buto ba?
Hindi, lagay mo ito.
Ayan, thank you so much, kuya. Sige kuya, kunin mo. Hindi mahulog, sanay nang masaktan yan. Oh, di ba? Thank you. Ayan yung halo-halo, chef, oh. Katas ng nuggets, oh. Oh, di ba?
Tapos ng nuggets, puta talo nga.
Ay, katas ng nuggets, Timberwolves lang kami parehas. Talo pa yan.
Kaya, pinasa tayo ah.
May kasalanan yung anak ni Jordan, eh. Ayun, thank you.
Salamat po.
Kaya, kaya. Ang lang.
Alam mo, good service sila dito. Hindi katulad sa ibang ano.
Yung mga good service daw, sabi ni Benjo. No, kaya magbibigay siya ng ano, super chat. Super chat.
Hindi sa iba pala kasi. Sa amin, pag may inutos ka, nakakalimutan.
Hindi, kasi minsan pag maraming tao kasi, hindi yan talaga maiwasan yun.
Hindi na binabalikan.
Ganyan na kuya? Mamaya, ano lang tayo, pero pakita rin natin yung halo-halo. Sabay tayo tatlo. Para matagumpay. Ay, putik. Ano naman ang Kanin to, wala tayong kutsara.
Ay, kuya, wala pa naman kutsara.
Meron na. Ah, dyan na. Sige, ako na, ako na. Baba mo kabila. Diba, blizzard?
Bilis kumain ni pare Mac, ah.
Parang busog, parang busog na hindi.
Si paring Mac ang una nakaano sa amin, nakatapos.
Ay, kuha ko ng ano.
Yeah.
Kutsara. Kutsara.
Meron na ba?
Meron din. Ay, thank you, thank you, thank you, thank you so much. Napakabait talaga ng mga crew dito, guys, oh. Promise. Baka, ano, may, ano kaya, may support chat kayo kay Benjo. Support chat ka na ba, boy? Ay, service charge ko lang.
Parang busog na hindi.
Bakit?
Ewan ko, hindi
Hindi, baka nag-inom ka ng tubig, pre.
pa ako uminom ng tubig eh. Baka mamaya pag
Hindi kayo mo ng tubig mo.
may pahalo-halo pa siya pa.
Oh, tagumpay para sa tagay. Oh, chef, oh, angat mo yung isang halo-halo mo.
Saan?
Sige lang. Oh, good yan. Go Timberwolves. Ay, Nuggets pala tayo. Katas na Nuggets to eh. Ayan, okay na yan. Tama na. Wala, ayaw na mag-end. Ayaw na talaga mag-end. Oh, bye-bye na. Oh, bye-bye guys. Paris Mac, Benjo. Mabusog na kami.